Ang balitang napapanahon at panawagan sa mga iba't ibang isyu ng lipunan dito lang sa Bagong Henerasyon News Update. Narito ang mga balita. Vietnamese poacher palagiang namamataan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. People's Day ni Congressman Amben Amante dinagsa. Paete Mayor biniyayaan ng mga parangal. Bukal Angelica Jones Alarva nagsagawa ng medical mission sa Araw ng Mga Puso. Vietnamese poacher palagi ang namamataan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, nagsama-sama ang mga mangingisda mula sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa ipahayag ang kanilang pagkadismaya sa uh, kapabayaan ng ating gobyerno sa tanggapan ng Department of Environmental and Natural Resources o D E N R na protektahan sila mula sa mga Vietnamese poacher bukod sa pa sa mga mangingisdang Intsik na pumapasok sa ating Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang isang grupo ng mga mangingisda ay nagsabi na hindi lamang ang mga Chinese ang sumasakop at sumisira sa ating mga bahura, kundi kasama din ang mga Vietnamese poacher na ito na gumagamit ng mga nakakalason na chemical at uh, dinamita sa kanilang mga pangingisda na sumisira sa marine life at uh, nagpapalayas sa kanila sa mga kapwa mangingisda mula sa kanilang tradisyonal na pangingisda sa nasabing lugar. Mukhang masyadong abala ang ating administrasyong Marcos sa pagsugpo sa pananalakay ng China na kinalimutan na nito ang Vietnam, na ang mga poachers na ito ay pumapasok sa ating teritoryo at uh, puwersahang itinataboy ang ating mga mangingisda sa mga lugar na kung saan sila'y kumukuha ng kanilang pang-araw-araw na pangkabuhayan ayon sa grupo. Ayon naman sa mga report ng Ayon sa mga report, ang mga Vietnamese poacher ay nagsasagawa ng illegal fishing sa loob ng maraming taon at nabanggit nila rin ang yellow card na inisyo ng European Commission noong twenty seventeen na gumagamit umano ng mga Vietnamese uh, ng cyanide at uh, underwater dynamite fishing para mahuli ang mga isda na magiging sanhi ng hindi mababawi na pinsala sa kapaligiran ng dagat at gayon din ay nakakaapekto pa ng panghuhuli ng isda ng mga mangingisdang Pilipino.
Mas malala pa ang mga mangingisdang Vietnamese dahil palaging ginagawa nila ang mga mapamanganib at uh, illegal na pamamaraan ng pamangingisda sa ating mismong karagatan, sabi nila. Binanggit din ng grupo na noong twenty eighteen, dineklara ng Department of National Defense o D N D na ang mga mangingisdang Vietnamese ang pinakamadalas na mangingisda sa karagatan ng Pilipinas. Sana na gumawa ng hakbang ang ating gobyerno para protektahan tayo at ang pinagmumulan ng ating kabuhayan dahil nasa sariling teritoryo kung saan tayo'y nangingibabaw, dagdag pa ng mga grupo. Nagsasagawa rin ang Vietnam ng pagpapalawak ng isla bukod pa sa bansang China na kasama ang mga base militar sa South China Sea at uh, kasama sa mga lugar ng Pilipinas. Sa kasalukuyan ay may kabuuang tatlong daang ektaryang lupain sa Spratly Island ang uh, na-reclaim ng Vietnam. At at the same time, ayon sa report, may kabuuang anim na raang ektarya ng coral reef sa South China Sea ang nasira dahil sa pamamaraan na ginagamit ng Vietnam upang maisagawa ang mga proyekto uh, sa pagbuo ng mga reclamation nito. People's Day ni Congressman Amben Amante dinagsa. Samantalang dinagsa ng mga mamamayan ng ikatlong distrito ng Laguna ang People's Day ni Congressman Amben Amante na ginanap sa Puli Bar Mansion sa San Pablo City, Laguna. Nagsimula ang nasabing People's Day sa ganap na alas otso ng umaga, ikalabing lima ng, uh, ng Pebrero taong kasalukuyan at nagtapos ito ng alas dos ng hapon. Bumisita ang iba't ibang bayan tulad ng Calauan, Nagcarlan, Liliw, Alaminos at San Pablo City kasama ang mga barangay nito upang humingi ng tulong para sa pinansyal, medical at burial assistance at iba pa. Samantala, ang mga kabataan ng San Pablo ay nagpakita ng gilas ng talento sa harapan ni Mayora Kong Kapitana Madet Amante ukol sa himig ng kanta para sa pitong lawa ng San Pablo.
Paete Mayor binayaan ng mga parangal. Samantala, binayaan ng tatlong parangal mula sa S G L G o Shield of Good Local Governance ng D I L G at Good Housekeeping ang bayan ng Paete ng Laguna. Gayon din ang Calabarzon Provincial Tourism uh, bilang uh, Tourism Excellence sa uh, twenty twenty-three. Ang kanilang bayan na labis na ikinagalak ng alkalde dahil sa bumubuhos na biyaya sa kanilang bayan. Bukal Angelica Jones Alarba nagsagawa ng medical mission sa Araw ng Mga Puso. Nagsagawa ng feeding program at medical mission ang Flawless ng Laguna na si former Bokal Angelica Jones Alarba na dinaluhan naman ng mga mamamayan ng Dayap, Calauan, Laguna kasama ang Eagles at uh, J C I. Gayon din sinuportahan din ito ni Kapitan Doming Audeje at uh, Kapitan ng Kanluran na mahigit na tatlong daan ang mga dumalo sa nasabing pagdiriwang na ginanap mismo sa Araw ng Mga Puso noong nakaraang ika-labing apat ng Pebrero taong kasalukuyan sa Silangan Dayap Covered Court, Calauan, Laguna. Yan lang ang ating mga balita. Ito si Bona Grace nag-uulat dito sa Bagong Henerasyon News T V.